Hello mga guys, big love shout out dyan sa lahat. Time check is uh, nine thirty-five in the evening. Ayan guys, magbabalita lang ako ngayon sa inyo. Medyo malamig ngayon dito. Siguro kita nyo yung aking uh, uh, mox, mox. Ayan ngayon is oras ngayon na magpapatay ako ng ilaw. O, medyo mahangin, nakita nyo. Medyo malamig ngayon dito. Pagkakataon na malamig, kaya suotin yung panlamig. Ayan, uh, dito ako ngayon sa aking place, nagpapatay ng ilaw. Ah, medyo upo ako. Dahil ngayon ay wala akong amo, umalis. Uh, dito ako magkikwento na walang kwenta. Oh, oh, diba? Ano gusto niyo ipagkwento ko? Ito yung swimming pool nila, hindi akin ha. Hindi akin, ha. Alam mo akin. Oh, medyo mahangin. Tatakpan ko yung aking ano, kasi lumilipad-lipad. Alright, eh, ngayon, ah, uh, bali free ako ngayon. Kaya makapagligpit ako ng aking mga gubot-gubot sa bahay, sa kwarto ko, I mean, hindi sa bahay, hindi ko to bahay. Nandito ako sa Jeddah. O, diba? Nangangangkin ako ng bahay. Um, actually, ba, sa English? Mm, ito na malamig, pero medyo mainit na kasi napakainit itong aking jacket. Kaya sa mga ano, sa mga dyan sa Riyadh, medyo sobrang lamig. Masarap pag ganito yung jacket, o, diba? Oh, diba? O, medyo mahangin, malamig ang hangin. Pero konting araw, konting ano lang to, babalik na naman sa init. Mm-hmm. Parang mabilis lang siya dito. O, diba? O, diba? Ako maglalakad-lakad dito. Hindi ko alam kung naririnig nyo dyan. O, diba? Uh, ito yung aking work dito sa gabi. Yan, mga akong nagpapatay ng ilaw. Ako din yung nagpapailaw. O, akong nagmi-maintenance. O, diba? O, sana all nagmi-maintenance. Parang technician na hindi nakapasa. O, itong kalahati ng palasyo dito, ako ang nagpapailaw. Yan. Bawat uh, six o'clock, pailawan. At uh, alas ten or eleven, papatayin siya. Pero, ngayon, dahil wala ako ngayong um, amo, papatali, papatayin ko na yung ano, ay, may narinig ko siya. Papatayin ko na yung ilaw, nine thirty pa lang. Bakit parang may narinig ako doon, may nagkarog-karog? Ano yun? Ha? May nanonood sa akin? May narinig akong karog-karog. Wala, ako lang dito mag-isa. May narinig ako. Ano ba ano yun? Oh, kasi dati, alam niyo ba, may kwento dito. Dati daw, dati daw, wala pang wifi. Dito lang yung may wifi. Ewan ko saan sila nakahagap. Oras ng gabi daw, Lahat sila daw ng mga babae dito sila nag-ano, nag, nakipag, ano, nagsi-cellphone. Mayroon daw isang time dito na nag-isa lang daw yung babae. Nakala niya daw may kasama siya. Yung, yung pala nalaman niya, wala pala siyang kasama, pero nakasuot daw ng abaya. Kaya last time na, last time na daw nila na umupo dito yun. Hindi na sila dito umupo. Kasi mayroon pinakitaan daw sila ng ano, ng hindi maganda. O, di ba? Sabagay, ito, tingnan mo, walang tao. Ako lang isa dito, o, di ba? Kaso lang ako, medyo makapal yung mukha ko, hindi ako natakot. Kaya yan. Naka, ayun, mga pusa pala. Mga pusa pala yung nag-aaway. Akala ko naman, ano. O, sige. Diyan lang kayo. Tingnan niyo ako. Ako magpapatay ng ilaw, ha? O, magpapatay na ako doon. Doon ako sa unang building. Yun, yun, yun. Kita ba ako?
Ayan guys, tapos na ako magpatay ng ilaw. Ako'y uuwi na sa aking bahay. Ay, aking bahay. Sa aking room pala, hindi sa bahay. Ako'y uuwi na. Kaya mega mega love shoutout na lang sa lahat. Thank you, thank you for watching. Thank you, thank you sa aking kwento na walang kwenta. Ayan, ako'y uuwi na para naman makasupport ako sa mga nagla-live dahil um, gusto kong kumanta. Ah, diba? Bye! Sigurado niya.
Picture siya.